Pag ganito pa naman view ng restaurant na kakainan mo, abay, talaga mapapakain ka ng ayos. Siya, halika ating pa siya ng Timusan sa Lipa. Huy! Hello, Kabukir, say hi to my video. Ayan yung daan, guys, papunta dito sa Timusan Restaurant dito sa Lipa. Boy, sabi nga may kaso ito ang pagkain din ay di atin titikman, guys. Ito nga guys, yung kanilang place along the highway lang siya, guys. Kaya naman talagang madaling hanapin yan yung kanilang entrance, guys. Tingnan mo, napakalaki nga naman sa bungad pa lang. Kita mo napakalaki ng loob nito. Pero dito guys, tayo pumasok sa kanilang alfresco dining dito sa likod kasi naman doon tayo nagpark. At syempre, abay, video-video muna tayo dyan, guys. Kaso nga hindi na mag-picture-picture at napakaganda ng view, guys. Meron pa dyan waterfalls na yung parang fountain. Hindi ko maintindihan mga tawag dito. Siya comment down below nga, guys. Uy, grabe din nga naman yung atake ng restaurant na ito, guys. Kita mo kakaiba sa isang ordinary, isang typical na restaurant dito sa Lipa. Ay kita mo gaya ay napakagandang picture nito, guys. Pero hindi nga pala kami dito nagpwesto kasi nga sabi na nga sa staff dito, guys, ay medyo mainit daw dyan, guys. Sa gabi siguro napakalamig. Kaya dito kami sa loob kasi nga dito ay aircon at napakaaliwalas din ang ganda ng kanilang mga upuan. Ng design, sobrang minimalist lang yung design nila, guys. Yung tipong sasabihin talaga napaka-social ng place at napakalawak, guys, at napaka-presko nga naman. Makikita mo din dito, guys, yung view nitong likod na ito. Kita mo ka naman yung bundok na yan. Pag di ka naman napalamon dito ng ayos. Uy, abay, kalma-kalma lang, guys. Yung napakain lang ng ayos. Kung makala mo naman at eto na guys yung ating pagkain. Diyos ko po, pinakita ko dyan sa sapatos ko ha. Ayan, kuha muna tayo, guys. Habang siniserve yung ating mga pagkain. Order namin dito, guys, yung kaldereta, yung kare-kare, tapos nag-order din kami dito ng pansit gayon. Tapos syempre yung masarap na plastic mojito at syempre eto na guys yan. At eto na guys yan, simulan natin ang ating pagkain na yan. Ito yung aming in-order, yung kare-kare dito talaga nung ay dinin mo napakain ng baboy. Ay sabi naman nila isa dyan, safe na yung baboy na yun. Diyos ko pa, ito ay medyo saliwa sa pagkain ng baboy. Abay, napakain din eh guys. Diyos ko po, ang kamay ni Madam ay nakahanga naman eh. Uy, ay ayos nga naman sa akin at madami naman kami kumain dito ng puro baboy yung orders namin, guys. Walang chicken. Diyos ko nga, talaga wala ka bang kumain ngayon lamang sa panahon are ay sabi may talagang safe ay di kain nga. Mamaya ang in-order pala ni Mrs. D yung kare-kare kalderetang beef, guys. Kaya naman iba-iba pa rin talaga, ayaw pa rin niya kumain ng baboy. Kaya ansa nga pala guys, kung kayo nagtatanong at nagtataka kung magkano yung price na kinain dito, abay, napaka-affordable lang, guys. May 200 plus to 300, tapos yung mojito is 120, mga drinks 100. Abay, di na masama, guys, plus 10% Na service charge nga naman, baka kayo magtaka at yun lang in-order nyo, abay may service charge siyempre para naman sa mga staff natin. At ay hindi ko nga rin din lang sure guys kung sa staff yun. Ayun eh, basta kayo mo rin magbigay ng tip ay yun naman ay pwede naman tanggapin nila guys. Para naman kakaiba din minsan, hindi may lagi ng Jollibee, McDo, Chowking, Diyos ko po, dahil hindi nagsawa sa lugar na rin. Ay nga naman eh, halos ganun din yung price, at least napaka-presko guys. Ibang klaseng lugar nga naman, hindi yung palaging ina lang ating pinupuntahan. Oo, baka naman kaya naman nagpunta din ay para lang sa video at sa post ay isa na rin dahilan guys. Pero at least nga naman hindi ka magsasawa ng mga iba-ibang lugar, ng mga iba-ibang tao, na iba-ibang lokasyon, iba-ibang pagkain. Abay, tingin, napakasarap nga naman minsan. Sabi nga eh, iti enjoy life nga naman. Padami na nga din guys tayo napuntahan dito sa Lipa ng mga restaurants, yung Keju, yung mga coffee shop dito, yung mga kainan dito. Abay, iba-iba naman yung puntahan din mga lugar na hindi pa natin nakakain na syempre para may maikwento naman tayo sa iba at may magtanong. Abay, okay ka naman yan guys. Hindi rin nila kung sasagot natin at malaman din nila kung talagang masarap yung pagkain. Di sabi ko nga naman guys, ay di na ang pagkain ay talaga mang 9 out of 10, abay, 1% ay sadya namang para lang nyo sa akin guys, hindi pwedeng i-perfected mo ay di wala ka na masasabi guys. At eto na guys, pagkatapos ng kumain, abay may paggambi-gambi pa si Kabukir guys. Diyos ko nga, ay wala mag-video sa akin ay din gagawin ko iti at ipupunta ko yung aking cellphone din sa papatong ko din at ako'y maglalakad ng papagarni nga naman. Diyos ko po, ito ba naman garning may pa-fountain, may pa-falls na gano'n. Ay di para ka nasa Spanish na restaurant guys. So ay di pagkatapos nga naman guys namin magbayad ay di din kami dumaan sa likod at nandun yung aming sasakyan na hindi na kami sa una nakadaan guys. Syempre ang ganda din ng panahon ito, talaga mga kami alam namin ay abutin kami ng ulan guys. At alam mo guys, dito kami dumaan sa isang shortcut dito sa papuntang Bawi. Labas namin ay dito sa Bawi. Abay talaga namang ayos din nga yung daan dito. Sabi ko nga pag kami papunta ng Lipa at talaga namang kita ang traffic yung lugar. Abay, di na kami dadaan sa papuntang Bawi. Ang labas din ay dito sa may Lipa ay kita nyo kaya. Hindi guys, sold naman at least nakabawas ka ng oras papuntang Lipa ay talaga ng palikinag along the highway din ng Garcia to Lipa. Abay, abutin ng 2 oras. Diyos ko po rin, kaya na pang dadatnan mo daw. Ay siya, tanggalin na. Okay guys, thank you for watching. Please like, share, subscribe, and peace out.